Hello guys, this is Madz and gusto ko lang i-share sa inyo yung isa sa mga na-order ko sa aking favorite shop. Ayan, ang aking tripod. Yay! Meron na akong tripod na magagamit for my pedicures. Ayan. Kasi masyadong magalaw yung mga videos ko, kaya nagsabi ako sa asawa ko na gusto kong bumili ng tripod. Kaya sinuportahan niya naman ako. Sabi niya sa akin, umorder na ako. At ayun na nga, dumating na siya. And napakaganda talaga nito. Perfect na perfect sa mga gustong mag-vlog. Kasi matibay siya at hindi talaga magagalaw yung pag-film mo ng video. Kaya nakakatuwa talaga siya. Ayun lamang po. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please pa-like, share, and subscribe po for more videos. Thank you for watching, guys. Bye!